Ngayong araw nga pala ay mangiinis na naman tayo ng mga viewers. At eh nga ay naisipan ko magluto ng daing na bangus. Binili ko nga pala ito sa Savemore. Ayan nga, kasi nga di sila naniniwala talaga nakakaluto ang init ng araw. Kasi nga guys, narito kami sa ilalim ng tower. Baka gusto nyo i-try tumira sa ilalim ng tower para malaman nyo kung gaano kainit dito sa amin. Eto nga guys, tatanggalin ko na sa plastic itong tatlong bangus na to. At yan, iabot ko sa assistant ko. At siyempre guys, medyo marami, papainitin muna natin yung kawali na yan na may mantika. Yan nga guys, five seconds lang yan, naiinit na yan. Maya-maya yan, ilalagay na natin ang bangus. Ayan, nagbilang na ako dyan ng five seconds. Ilagay na natin ang bangus.
Pakita mo.
Ayan guys, maririnig yun sa, sa video, talagang kumukulo ang mantika.
Kumukulo yung mantika. Ang galing.
Sa sobrang init nga rito sa amin, talaga kahit anong lutuin mo, maluluto talaga.
Kasi walang apoy yan, oh.
Nakakabilib nga, di ba?
Sa gitna lang talaga mainit ang araw.
Wala nang apoy yan, pinacheck ko nga eh.
Apoy yan, oh.
Kita nyo naman sa video na wala talagang apoy na gamit si Repa. Talagang sadyang mainit lang talaga dito sa amin. Kitang-kita nyo naman talaga kumukulo ang mantika. Eh nakatutok ba naman yung araw sa kawali? Eh paano hindi maluluto yan mga karepa? Isalang nga natin yung pangalawa. Kitang-kita nyo naman talaga kumukulo ang mantika. Nakakabilib talaga dito sa Pinas. Ewan ko lang sa ibang bansa kung kaya nila dito.
Rin natin.
Baka dito lang sa atin nagagawa yung mga ganito. Eto nga guys, nakaluto na ako ng bangus. Oh. Kitang-kita nyo naman oh.
Grabe naman yung init na yan.
Kulay brown na at itataob na natin yan. Ayan guys, amazing, ang galing. Dalawa pa nga yan guys oh. Kitang-kita nyo na oh, wala camera trick siya talaga, sadyang naluluto sila sa init ng araw. Ikaw ba naman ibilad sa init ng araw, baka di ka maluto. At ito nga guys, oh, kitang-kita nyo naman talaga naluto yung daing na bangus. Nakakabilib talaga ang Haring Araw. Maraming salamat sa Haring Araw. Dumadami ang views ko. At shout out nga pala sa mga galit na galit sa amin. Gusto ko lang naman magluto rito sa aming labas kasi nga wala kaming gasol. Ayan nga guys, nakaluto na ako. Maya-maya ay kakainin na natin yan.
Init talaga naluluto yung bangus.
Napakasarap siguro nito guys, lalo sasawsaw mo sa toyo na may kalamansi sili. Katalo na yan guys. Napakainit nga rito kahit nagtsatsaga ako rito para sa inyo at mapanood nyo ang ginagawa ko. Thank you nga pala sa inyo lahat.